Hello mga langga, topic natin ngayon is all about multiplication of polynomials. Unahin na muna natin kung paano mag-multiply ng polynomial by a monomial. Ang multiplication of a monomial, gagamitin natin ang distributive property at ang law of exponent. To start with, i-recall natin ang distributive property. Yung A times the quantity of B plus C is equal to A times B plus A times C. So, ang ginawa dito, dinistribute lang ang value ng A dito sa mga value dito sa loob ng parentheses. So, ang A at saka B, C natin dyan ay mga real numbers. So, dito, sa law of exponent, ang base natin, kukopyahin lang natin which is x. Ang exponent naman dito ang ipag-add natin. So, A and B, kahit anong mga real numbers yan dyan. So, here's our example. Dito, distributive property, yung 3 times natin sa 2 ay magiging 6. Tapos, yung law of exponent, ang x, kokopyahin lang natin. Tapos, ang exponent ang ipag-add natin. Dito, wala tayong makikitang 1, pero automatic may 1 yan dyan as an exponent. So, 3 plus 1 is equal to 4. So, kapag wala kayong makitang exponent sa dito, 1 automatic ang exponent niyan. So, minus, yung ano natin sign is minus, 3 times 5 is 15. So, merong 1 exponent dito, may 1 exponent dito, kaya magiging x squared plus 3 times 3 is equal to 9. Tapos, may 1 dito, may 1 exponent dyan ay 9x squared plus 3x times 1 is 3x. Kasi 3 times 1 is 3. So, yung x natin kasama, laging nauuna dapat ang number kaysa variable. So, this is our final answer. Na nagtapos. Thank you for watching. Bye!